Ayan, para sa mga nagtatanong, ayan, sa mga nag-i-inquire, eh, sold na po for 75K ang ating napakagandang 2014 Mitsubishi Mirage G4 gasoline manual transmission. So, paano nangyari yon? Ito na po siya.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Sa mga Pep Talk, good morning, good afternoon, good evening. Anong oras nyo ako napapanood? Eh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At eto na nga, tama po yung narinig nyo kanina. Sold na po ito Mitsubishi Mirage 2014 model, gasoline engine, manual transmission for 75K only. Paano nangyari yon? Well, ayan, tinapos kasi nila madam, inintindi nila. At ayun, so ayun, nag-apply sila, na-approve sila, at syempre maiuwi na nila. Hinihintay na lang nila. At syempre, inform ko na rin, sir, boss, ayan, pwede nyo nang iuwi anytime. Yan, kay sir na pumunta dito, nag-apply, and then nag-inquire, chinek tong sasakyan, umapprove naman siya. Ayan, anytime, sa free time nyo, eh, pwede nyo nang puntahan, pwede nyo nang kunin dahil na-approve na po ang inyong, ayan, application for financing. Ayan, so ayun, i-update ko lang kayo. Ito po yung nangyari nung nakaraang araw. Ayan, nung medyo hindi pa umuulan dito sa Tarlac. Ayan, dumating sila. Ayan, sila sir from Asialink Financing. Shout out, shout out po sa inyo. Sir Jim at Sir Jojo. Ayan, ini-stencil po nila yung sasakyan. Kinikilatis nila, chinek nila kung maayos, and then pinasa yung mga anong natanggap yung requirements, inayos yung requirements, at syempre, ayan, na-approve and okay na siya. So, ayun po yung nangyari. So, napakaganda, napakamura lang. Kung interested kayo next time na meron tayo, eh, ayun, patapusin nyo yung video, mag-comment, magtanong lang, anytime naman. Eh, more than willing tayong entertain sa mga queries nyo. So, ayun, ang nangyari, nag-down si sir, 75K, and then ang monthly niya nasa 6 plus lang. So, para na for 4 years yan, para lang na siya naghuhulog ng isang motor. At syempre, kapalit noon, eh, maiuwi niya itong napakagandang Mitsubishi Mirage G4 2014 model, gasoline, manual transmission. So, ayun. Hanggang dito na lang tayo mga kapep talk. Muli, ang inyong lingkod, 8 Gig Pep Talk, nagpapaalala na pagkabibili ng sasakyan, eh, mas mainam kung magdala kayo ng mekaniko para nang sa ganun, eh, makasigurado kayo sa sasakyang binibili nyo at wala na kayong agam-agam sa inyong sarili. Hanggang dito lang tayo mga kapep talk. God bless everyone. Mabuhay ka hanggang gusto nyo. See you on my next vlog. Bye-bye. Next time, pagka meron ulit, eh, post natin agad. Ayan. Panoorin nyo at intindihin nyo para mapasa nyo na ang napakagandang sasakyan na inyong pinapangarap. Maraming maraming salamat, especially sa Asialink, kaya na tumutulong sa atin na kahit papano, eh, pagka medyo nahihirapan tayong kunin ang ating pinapangarap na sasakyan, eh, nandyan sila para tumulong at ibigay ang ating pangailangan para mapasa atin ang pinapangarap nating sasakyan. Bye-bye!